Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired uh, General Villanueva, na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I'm concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa iyo. Wala pong ganun pong nangyayari. Sigurado ka? Sigurado po ako. Wala Kilala po, na po ba ako? Uh, nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po. Before that, nag-meet ba tayo in person? Never po. Sigurado ka? Sigurado Kahit po. Kahit selfie? Selfie? May selfie ka sa akin? Selfie, I think wala po. Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi eh, mo ako nakita sa isang Hindi mall? Hindi po. Sigurado ka? Sigurado po ako. Ay, siguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief MP na tumatanggap sa iyo ng pera. Laruhin ko lang ito. So, General uh, Gonzales, pwede mo Ma okay. from you kung sino yung former chief MP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly uh, monthly payroll from uh, Alice Go? Uh, Your Honor, I I don't have any con confirmation, but I'm sure you're not the one. I, th I think so. Thank you, thank you. If uh, uh, I'm not the one, <laughs> Thank you, uh, General Bileniba. Thank you for that information. Uh, let's go. Mayroon question, Madam Chair. Pero Baka. That's all for me for now, Madam Chair. na mayroon daw mataas na BI official na tumanggap ng 200 million para patakasin si Guo Huaping? Good morning, uh, Madam Chair. Uh, uh, actually, ma'am, uh, we haven't com uh, confirmed yet. Kung talagang may mga usap-usapan po within the intelligence community. Yes. Pero <clears throat> wala pa pong confirmation, ma'am, kung, kung, kung may mga witnesses na mayroon talagang nabigyan. But, uh, <clears throat> yun ang usap-usapan ngayon. They're still uh, validating it, ma'am. Ano pa po yung usap-usapan? Bukod sa general uh, detail na yon na uh, 200M to a high BI official, meron pa bang ibang mga diumanong sinuhulan? Meron pa bang additional amounts na pinag-uusapan? Uh, may pinag-uusapan na yung sa border immigration. mm -hmm. Uh, hindi ko lang alam, ma'am, yung exact amount including PNP officials mm. pero hindi ko pa rin uh, mm -hmm. confirm yun, ma'am, kasi I'm I'm outside of the loop lately, ma'am, uh, because uh, uh, we're busy right now helping the law enforcement agencies running after the illegal pogos in the countryside or in the provinces. Ano pong, alin pong PNP units ang binabanggit sa usap-usapan? Uh, hindi PNP unit, ma'am, eh, uh, But personalities. PNP personalities. Sino-sino po? Uh, I think uh, it was mentioned the former chief PNP. Which one? I don't know, ma'am, but former chief PNP daw. Wow. Alright. Salamat, General Villanueva. Sino pong resource person ng PNP dito? Yes, sir. Uh, General Takaka. So we've heard uh, a few of the agencies so far saying nagkukondukta po sila ng internal investigation sa kanila ring mga hanay. Narinig nyo, or sa sariling uh, uh, intel directorate at units ng PNP, meron din po bang ganitong mga impormasyon, ganitong mga hundreds of millions Uh, of pesos in di o mga bribe amount sa mga matataas na opisyal sa BI at ngayon uh, nababanggit uh, pati isang dating uh, PNP chief pa. Sa inyo pong investigasyon, ano pong lumalabas, General? Uh, good afternoon, Madam Chair. For the part po ng PNP, uh, so far po wala po kaming uh, report with regards po kung may mga nasuulan na PNP personnel. But despite of that po ay yung aming pong intelligence community ay tuloy-tuloy po ang kanilang ano, Uh, pag-coordinate sa ibang agencies para malaman ko may mga PNP personnel na involved board then we will file the necessary case po kung may mga evidence po aming makukuha. Your General, I'm almost disappointed. Dahil sa isang naunang hearing, kayo ang naunang institution na naka -alam na nakatakas na sa bansa si Go Huaping. Kayo lang yung nagsabi, August 14 pa lang alam nyo na. At August 15, sinabihan nyo ang BI. Whereas, all the other agencies then said August 19 lang daw nila nalaman nung nagmanifestation ako na parang sa Senado pa umaasa ng intel ang ating intel agencies. I cannot believe it and I don't want to believe it. Kasi pag ganun talaga ang state of intel natin, kawawa tayo sa mga susunod na panahon. So sir, earlier at uh, the PNP resource person in an earlier hearing also said, my internal investigation kayong ginagawa. Wala pa bang Bu ngayon, especially about a very important issue like corruption of high officials within the organization. Yes, ma'am. Yung, in, uh, yung report sa amin na nakataka si Alice po is coming from the Interpol po, ma'am. So, yun po yung uh, naging uh, information po namin coming from the Inter uh, Interpol po na nakakuha po natin. So, Then yung sa mga allegations po na ano is Ongoing naman po ma'am yung amin ng investigation. Yes sir, pero more than a month ago na po yung ano, August 14 uh, na in input ng Interpol. Ah uh, so really I am I am I'm shocked And the uh, PNP widow po ako, alam niyo naman. So may expectation ako sa National Police natin. Well, uh thank you general but you know, PNP has to come back with more than that sa committee ito kami ginagawa namin yung aming trabaho in terms of investigation in aid of legislation but patapos na rin po kami uh, step up na dapat talaga ang law enforcement salamat general Madam balik lang uh, general Villanueva. Uh, you mentioned a former chief pnp pa, uh, mula sa intel nyo anong klasing uh, tulong uh, aid o assistance ang pinrovide uh, nung taong ito uh, I don't know the the exact ano ma'am kung anong provide na support basta yun lang na, na, na nabanggit sa amin sir but hindi pa hindi pa na confirm yan ma'am kung talagang nagbigay or binigyan or tinanggap or may witnesses Uh, yun lang po ang naririnig, naririnig namin sir within the intelligence community but uh, I'm out of the loop po kasi lately ma'am, eh. Uh, Uh, hindi ko din makonfirm yan ma'am ano. I understand general pero just to be clear no uh, bahagi ng usap-usapan sa Intel community na a former chief PNP ay on the take kay Guo Huaping. Tama po? Uh, yes ma'am yan pero hindi ko din ma-assertain yan ma'am kung kanino galing yung report ma'am. Uh, it's just parang rumors lang within the intelligence community. I think they are validating it uh, right now. Uh, I even went to Nika last week, but uh, there's no uh, information about it, ma'am. General. That's all uh, well noted. Merong sinabi si former, uh, General, I General. Wala pa ko kaya General Villanueva, retired uh, General Villanueva. na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I'm concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo. Wala pong ganun pong nangyayari. Sigurado ka? Sigurado po ako. Wala Kilala po, na po ba ako? Ah, uh, nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po. Before that, nag-meet ba tayo in person? Never po. Sigurado ka? Sigurado Kahit po. Kahit selfie? Selfie? May selfie ka sa akin? Selfie, I think wala po. Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako? Hindi eh, mo ako nakita sa isang Hindi mall? Hindi po. Sigurado ka? Sigurado po ako. Ay siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former CPNP na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So General uh Gonzales, pwede mo malaman from you kung sino yung former CPNP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly uh monthly payroll from uh, Alisgo? Uh your honor, I I don't have any confirmation but I'm sure you're not the one I I think so. Thank you. Thank you if uh, uh I'm not the one. Yun lang, <laughs> siniguro ko lang. Thank you, uh, General Villanueva. Thank you for that information. Alis ko. Uh, marami question ni Madam Chair, pero baka... Ha? Huh? That's all for me for now, Madam Chair.